Sa bawat pintig ng pusong may paghanga, natural lang ang kagustuhang mapalapit sa taong iniidolo mo, sa crush mong tila isang bituing hindi maabot. Ngunit sa kabila ng damdaming iyon, may panganib na malunod ka sa ilusyon, sa pag-asa, at sa labis na pagnanais na makuha ang kanyang atensyon. Dito papasok ang Stoicism, ang sinaunang pilosopiya ng emosyonal na disiplina at karunungan sa pagkilos. Sa halip na mawala sa kabog ng puso o mawala ang sarili sa kagustuhang mapansin, tinutulungan ka ng Stoicism na manatiling matatag, may dignidad, at may kontrol sa iyong damdamin. Ang tunay na kagandahan sa paghanga ay hindi nakikita sa mga grand gesture, kundi sa tahimik ngunit matibay na karakter na ipinapakita mo araw-araw. Hindi mo kailangang ipilit ang sarili. Sa halip, dapat mong ihasa ang sarili mo sa pagiging pinakamahusay mong bersyon, hindi para sa kanya, kundi para sa sarili mo. Kapag nakuha mo na ang disiplina ng Stoicism, hindi mo na lang gugustuhing mapansin, kundi matututo kang maging karapat-dapat mapansin sa tamang panahon, sa tamang dahilan. Ang Stoic na pananaw ay nagtuturo na hindi natin kontrolado ang ibang tao, lalo na ang iniisip nila tungkol sa atin. Kaya sa halip na ubusin mo ang oras kakaisip kung gusto ka rin ba ng crush mo, i-redirect mo ang energy mo sa mga bagay na kaya mong kontrolin, ang iyong asal, ang iyong intensyon, at ang kalidad ng iyong pagkatao. Hindi mo hawak kung kailan siya magre-reply, kung paano siya ngumiti sa'yo, o kung kailan siya magpapakita ng interes. Pero kaya mong magpakita ng respeto, maging mabuting kaibigan, at maging consistent sa kabutihang loob. Sa tuwing pipiliin mong maging mahinahon sa halip na maging clingy, at sa tuwing pipiliin mong maging totoo sa halip na magpakitang tao lang, pinapanday mo ang sarili mong karakter. Ang tunay na atraksyon ay hindi lamang sa panlabas na anyo, kundi sa panloob na pagkatao, ang katahimikan ng isang taong buo ang loob at hindi desperado. Ang mga Stoic ay hindi umaasa sa validation ng iba upang maging masaya, at ito rin ang mindset na dapat mong yakapin. Sa tuwing lalapit ka sa kanya, dalhin mo ang katahimikan ng isang Stoic. Hindi mo kailangang maging sobrang witty o mapagpatawa para lang mapansin. Ang kailangan mo ay pagiging totoo. Huwag kang gumawa ng kwento para lang magmukhang interesting.
Sa halip, paunlarin mo ang sarili mo, magbasa, matuto, palagin ang interes at pangarap. Kung darating ang panahon na mapapansin ka niya, mas mainam na nakikita niya ang isang taong may direksyon at hindi lang basta umaaligid. Ang Stoic ay hindi takot sa rejection dahil alam niyang bahagi ito ng buhay. Kapag hindi ka gusto ng crush mo, tanggapin mo ito ng may dangal. Hindi mo kailangang ipilit ang iyong halaga. Dahil ang tunay na halaga ay hindi ipinaglalaban para mapansin, kundi ipinapakita sa araw-araw sa pamamagitan ng paninindigan, kabutihan, at kahinahunan. Isa sa pinakamahalagang prinsipyo ng Stoicism ay ang amor fati, ang pagmamahal sa tadhana. Kung ano man ang mangyari, tinatanggap ito ng may buong puso. Kaya kung hindi ka man magustuhan pabalik ng crush mo, hindi ito katapusan ng mundo. Sa halip, isa itong pagkakataon para palalimin ang pag-unawa mo sa sarili. Baka hindi pa ito ang tamang oras, o baka hindi talaga kayo para sa isa't isa. Ngunit kahit ganoon, hindi nasayang ang paghanga. Sa Stoic na pananaw, bawat karanasan ay may layunin upang hubugin ka, turuan ka ng leksyon, at ihanda ka sa mas malalalim na ugnayan sa hinaharap. Hindi mo kailangang ipagpilitan ang gusto mo. Matutong tumanggap at umusad ng may ngiti, hindi dahil hindi nasaktan, kundi dahil pinili mong maging malakas at may pag-unawa. Sa pakikitungo mo sa kanya, gawin mong gabay ang Stoic na virtue ng justice. Ibig sabihin, igalang mo siya bilang isang tao, hindi lang bilang isang goal na gusto mong makuha. Huwag mo siyang i-objectify o gawing sentro ng mundo mo. Magpakatotoo ka sa kabutihang loob mo, hindi dahil may gusto kang kapalit kundi dahil likas na tama ang maging mabuti. Ang tunay na Stoic ay nagbibigay hindi dahil umaasa ng pabalik, kundi dahil alam niyang ang kabutihan ay panalo na kahit walang gantimpala. Kung natutulungan mo siyang ngumiti o makagaan ng araw niya sa simpleng paraan, gawin mo iyon ng buong loob. Hindi dahil umaasa kang mapapasayo siya, kundi dahil nais mo lang maging mabuting impluwensya sa buhay niya. Sa ganitong paraan, hindi mo nababawasan ang dignidad mo, bagkus pinalalalim mo pa ito. Ang paghanga ay hindi dapat nagiging ugat ng pagka-obsess. Sa halip, dapat itong maging inspirasyon sa pagbuti mo araw-araw. Kapag hinayaan mong ang crush mo ang maging dahilan kung bakit mas nagsusumikap kang maging maayos, mas desente, mas disiplinado, ginagawa mong makabuluhan ang damdamin mo.
Sa halip na maghintay ka lang ng pagkakataon, bumuo ka ng mga pagkakataon para sa sarili mo. Mag-aral ka, magtrabaho ng maayos, alagaan ang katawan at isip mo. Kung tunay kang humahanga sa isang tao, ang pinakamatinding papuri na maibibigay mo ay hindi ang mga salita, kundi ang sarili mong pag-unlad. Hindi mo kailangang magyabang sa harap niya. Ang progreso mo mismo ang magiging katahimikan, ngunit malinaw na mensahe na ikaw ay isang taong karapat-dapat sa pagmamahal, hindi lang mula sa kanya, kundi mula sa sinuman. Ang Stoicism ay nagtuturo rin ng temperance, ang pagkakaroon ng balance at pagpipigil. Sa bawat pagkakataong gusto mong magpadala ng sobrang sweet na mensahe, o magpakita ng motibo, itanong mo muna sa sarili mo, ito ba ay dahil gusto kong ipakita ang tunay kong damdamin o dahil gusto kong makuha ang atensyon niya? Ang pag-ibig, kung hindi balanse, ay maaaring mauwi sa kawalan. Kailangan mong panatilihing kalmado ang loob mo. Huwag mong hayaang matalo ka ng kaba, ng selos, o ng pagdududa. Ang pagpipigil sa sariling bugso ng damdamin ay hindi pagiging malamig. Sa Stoic na pananaw, ito ay anyo ng lakas. Hindi mo kailangang iparamdam ang lahat sa kanya agad-agad. Minsan, ang pinaka-epektibong paraan para magustuhan ka ng isang tao ay kapag nakita niya kung paanong kaya mong kontrolin ang sarili mo kahit gusto mo na siyang mahalin. Sa bawat araw na kasama mo siya o naiisip mo siya, gamitin mo ang pagkakataong iyon para magnilay. Ano ba talaga ang hinahangaan mo sa kanya? Totoo ba ang paghanga mo, o ito'y bunga lang ng kakulangan mo ng atensyon sa sarili mong buhay? Ang Stoicism ay nagtuturo ng self-awareness. Kung hindi mo pa kilala ang sarili mo, mahirap mahalin ang iba ng buo. Kaya bago mo asamin ang puso ng iba, tanungin mo muna kung buo na ba ang sayo. Ang tunay na Stoic ay inuuna ang pag-aayos ng sarili bago ipilit ang sarili sa buhay ng iba. Kung mapansin ka niya, salamat. Kung hindi, ayos lang. Sapagkat sa proseso ng paghanga, naging mas mabuting tao ka, at sa mata ng Stoic, iyon ang tunay na tagumpay. Sa huli, kung gusto mo talagang magustuhan ka ng crush mo, huwag kang magmakaawa sa kanyang puso. Sa halip, gumawa ka ng espasyo kung saan pwedeng umusbong ang respeto, pagtitiwala, at tunay na koneksyon.
Ang Stoicism ay hindi tumatanggi sa damdamin, kundi tinuturuan kang gamitin ito ng tama. Hindi mo kailangang itago ang nararamdaman mo, ngunit huwag mo rin itong gawing dahilan para mawalan ka ng respeto sa sarili. Sa bawat kilos, dalhin mo ang karunungan ng isang Stoic, hindi umaasa, ngunit handang tumanggap, hindi nagpapakita ng kahinaan, kundi ng kahinahunan, hindi umiikot ang mundo sa isang tao lamang, kundi nakasentro sa pag-unlad ng sarili. Kapag naabot mo ang ganitong antas ng maturity, maaaring mapansin ka nga ng crush mo, hindi lang dahil gusto mo siya, kundi dahil ikaw ay isang taong mahirap hindi mapansin.